Abo, tinabunan baga ito.
Tabon? Awa. Itlog yan. May laman yan.
Diretso tayo mga.
Hmm?
May laman.
Wari ko nga.
May laman yan.
Yung ngangumang ka lang, tapos nakakuha ka ng tabon.
Mhm.
May laman yan. Yung, yung, yung sa akin yan, oh ya. Ngayon.
Ang ano?
Dami.
Ito pa.
Mulma.
May tinabunan ka na.
Ang dami man. Halima yung tabon kong yun. twenty twenty pa yun. Ah, twenty-one. Tabunan na yan.
Lambot tayo.
Kaya, kaya nga nadami ang tabon.
Mhm.
Ano, tabon.
Yan na, itlog na.
Meron yan.
Hmm, meron na nga. Mababaw lang. Uh, tutoy.
Hmm? Tabon na.
<laughs> Buwan.
May pagtabon pa tayo nito ay.
Hmm.
Tayo pa na.
Tayo pa.
Magukod ka muna ng tabon. Umahanap muna dito sa kape.
Ya, hararom ining klaseng ini.
Ito. Babo lang yan. Pag ganyan maliliit. Dagdag ano ko na ito. Tabunan ko naman ito. Meron na daw isa. Wala. Nasa gilid-gilid lang yan.
Ano wala. Mm. Bago na ito ay. Bago na ang.
Wala malambot. Basta malam, may malambot. May...
Maski may malambot, bagong buhangin na.
Ah. Siya pa yan. Basta mal malambot hukayin. May butas siya na malambot ay.
Mm.
Siya yan. Sagad ang itlog niyan.
Wala na.
Ano po yung pagkaitlog? Lalayasan agad.
Hmm. Tatabunan.
Wala na. Tigas na eh.
Ay dito.
Ito yung panligaw.
Baka nasa gilid-gilid yan. May nanliligaw yan. <laughs>
Baka dito.
Ito yung kay Dante. Nasa gilid lang pala. <laughs>
Haloy na ning ka.
Kakaykay.
Kakaykay.
<laughs>
Papa, pagkalambot tayo. Mm. Mm.
Meron ito wari ko. Kaya nasa gilid lang.
Hmm.
Kaya mahukay muna.
Mautak.
Saka tatabunan ng hiri.
Tapos na itlog sa gilid.
Tapos iitlog ah, sa pinakagilid.
Ya, papa, pagkalambot.
Saan?
Yeah.
<laughs>
Malambot na ano.
Malambot nga.
Pag tayo nakakuha na yun ng isa, talagang na.
Ano, mauwi ka na.
Hindi, hindi pa. Makakauwi pa.
Hindi ka makakita ng itlog niyan.
Bihira po.
Pero nakakita ka na.
Okay, tayo. Isang
Oh, ang tanong ko may kung nakakita ka na.
isang bisi.
<laughs>
Bang uta yung tabo na yan ay.
Siya nga baga. <laughs> Akala mo pinaka, pero nakakuha ko niya sa pinaka ilalim talaga. Sagad.
Eh ako nakakuha nung sagad.
Kapos-kapos ang hininga ko. <laughs>
Nung naghuhukay kami dyan ay. Kaya ito to.
Zero. <laughs>
Pag yan ay nakakatamad ang ganyan.
Kaya nga.
Pag wala kang sipag diyan, tiyaga.
Tiyaga, tiyaga.
Sabi ito, may puno ng niyog.
Una ni Kapdi.
Nandiyan lang tabong ko yun. Pagliko. Tara.
Tingnan daw po natin.
Bayaan mo lang niya si ama mo.
Pag nag-google ka lang po, makuha ko ng konti lang.
Nakatago man yan. Ayun, talo, ayun yung tabon oh. Oh, ang bilis. Tumakbo na dun. Tumakbo na. Isa lang.
Sila.
Ah, ano yan, layas yan.
Abay ko.
Hmm. Bagong hibon yan. Hindi, kata, nasa ilalim man yan. Di, wala pa sa ibabaw. Yan ang inaalagaan. <laughs> Ano?
Maski mag-google ka lang po dyan.
Oh, sa lalim, nasa ilalim.
Maski mag-google ka sa ilalim, mag makukuha.
Oo, marami yan dyan. Tambak lang yan dyan.
Eh, ba, ang dami. Naalagaan na talaga.